Magandang araw mga kakwentuhan, maraming salamat sa pagbisita sa Napagkwentuhan Channel. Sa kwento natin ngayon ay tungkol sa dalaga at ng kanyang diamanteng susi. Tara na sama-sama nating pakinggan ang panoorin ang kwento. Ang araw ay sumiklab ng lihim sa maliit na bayan ng Baryo Masaya. Sa puok na yon, may isang magiting na batang babae na nagngangalang Mia. Siya ay may kakayahang kakaiba, mayroon siyang mahiwagang susi na gawa sa matimyas na diamante. Ang susi na ito ay hindi tulad ng karaniwang susi na ginagamit para buksan ang pinto o kahon. Ito ay may kapangyarihang magbukas ng mga pinto patungo sa iba't ibang mundo at kaharian. Isa itong regalo mula sa kanyang lolo na isa ring tagapagtanggol ng mga mahihirap at inaapi. Ngunit isang araw, biglang nawala ang kanyang lolo nang hindi na natagpuan ang susi. Ang kanyang pagkawala ay nagdulot ng malalim na lungkot kay Mia. Isang gabi, habang si Mia ay tahimik na nagmamasid sa malamlam na bituin, napagtanto niya na ang kanyang lolo ay maaaring naipit sa isa sa mga kaharian na kanyang pinapasukan gamit ang susi. Determinado siyang hanapin ang kanyang lolo at ibalik ang kapayapaan sa Baryo Masaya. Nang magmadaling araw, nagdesisyon si Mia na gamitin ang kanyang mahiwagang susi. Hinawakan niya ito ng mahigpit at nagsalita ng mga katagang mahiwaga. Agad na bumukas ang pinto patungo sa unang kaharian. Ang lugar ay puno ng kulay-kulay na halaman at mga hayop na nag-uusap. Hindi nagtagal at natagpuan ni Mia ang isang matandang bruha na nagkukunwaring mabait. Ipinakita ni Mia ang litrato ng kanyang lolo at tinanong kung siya ay naroroon. Ngunit ang bruha ay hindi sumagot at bigla na lamang nawala. Hindi siya nawawala at laging may mga pangunahing pagsubok sa bawat kaharian na kanyang pinapasukan. Sa kaharian ng mga alon, kinailangan niyang tuklasin ang tamang alon na dadalhin siya sa susunod na kaharian. Sa kaharian ng mga kaharian, kailangan niyang iligtas ang hari mula sa isang malupit na dragon. Sa kaharian ng mga bituin, kinailangan niyang ilagay ang mga bituin sa tamang posisyon upang mabuksan ang pinto. Sa bawat paglipas ng oras, lumalakas ang loob ni Mia at naging mas matapang siya sa harap ng mga pagsubok.
Ipinakita niya ang kanyang tapang at kabutihan, at sa bawat kaharian, nakatagpo siya ng mga kasamaang elemento na kanyang napagtatagumpayan gamit ang kanyang matatag na loob at karunungan. Sa huli, nahanap ni Mia ang kanyang lolo sa kaharian ng mga pangarap. Natagpuan niya itong tulog at inihulog sa isang malalim na pagkakatulog ng isang masamang witch. Ibinigay ni Mia ang susi ng kanyang lolo at tinawag ito ng mahiwaga. Bigla itong nagising at nagyakap sila ng maligayang maligaya. Nang bumalik sila sa baryo masaya, nagkaroon ng pagdiriwang ang lahat. Nabalik ang kapayapaan sa kanilang lugar at naging isang malupit na alaala ang pakikipagsapalaran ni Mia. Tinangkilik at pinasalamatan siya ng lahat, ngunit alam niya na ang tunay na yaman ay naroroon sa pagmamahal at pag-aalaga sa mga pamilya at kaibigan. Kaya't si Mia, ang batang may mahiwagang susi na gawa sa diamante, ay nanatiling mabait at tapat sa kanyang mga puso hanggang sa huli ng kanyang mga araw. Maraming salamat sa inyong panonood. Kung nagustuhan mo ang ganitong klaseng kwento, ikaw ay mag-subscribe at i-hit na din ang notification bell para updated sa mga susunod pang video na kalilibangan.